Alam naman natin, yung T P L niyang negosyo yan ng mga taga-L T O. I don't believe na hindi nyo kilala mga ito. Nakapag chinek yung record nitong consignee na ito, patay yung pangalan, yung taong nakakonsign dito, nasa sementeryo na. What is your name, sir? Michael Fermin?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
What is your position, Mister Fermin?
Um, Acting Deputy Commissioner for Internal Administration Group, Your Honor.
In fairness kay uh, Commissioner Rubio, tumaas ang koleksyon. Kasi nga dun sa benchmarking na ginawa niya. Although bawal sa batas yan, pero kung yan ang makakatulong para tumaas yung koleksyon, dati kasi sixty eighty lang. sixty sa di twenty, eighty sa di forty. Ngayon ata ginawang one hundred sixty, one hundred eighty. Tumaas yung koleksyon. Ang siste, namimili. Ibig sabihin, merong inuobliga na magbayad kung ano yung nakasaad sa benchmarking. Pero marami ang hindi. That is the reason kanina, I told you, bigyan nyo kami ng listahan kung sino sa mga consignee na mataas ang volume ng importation. Ah, umpisahan po natin sa X-ray. Paano ba pinipili yung mga container na idinadaan po sa X-ray?
Sir, we have a risk assessment office that the cargoes that are being uh, tagged as red automatically will pass through X-ray, sir.
Kaya nga, who does the tagging and paano matag ang isang container na kinailangan dumaan sa X-ray? At sino po ang nagbabantay sa X-ray? At sino po pumipirma para ikiniklear yung kargamento na kadadaan na po ng X-ray?
Sir, X-ray is a department under the intelligence group.
Yes, sir. Tama. Sige.
Actually, sir, I'm trying, we are trying to improve the system that uh, the person who conducts X-ray, there is redundancy, sir. There is, uh, on our uh, Customs Operation Center, we could view the people who is viewing the uh, cargo on uh, the X-ray division.
Umpisahan po natin doon sa ano, yung pag-identify ng cargo na dapat idadaan niya sa X-ray. Tag as red lane. Paano po in-identify? At sino po nag-identify?
Sir, of course, uh, the consignee is being profiled, sir, through our uh, Customs Intelligence Investigation Service. It's also a department under I G. And once we have doubts on the uh, cargo, automatically, sir, it will uh, be alerted by I G. It will go on an hundred percent inspection process.
There you go. Tama. Ganito po ang gawin nyo ngayon. Tingnan nyo po yung mga consignee, especially mga bago at mga high volume um, ipinapasok nila.
Doon ho kayo mamili. Kasi alam ko naman, hindi naman pwedeng lahat ng kargamento dadaan sa x-ray. So, pipiliin ninyo, i-vet nyo yung mga consignee na dubious. Malalaman nyo naman yun eh. Medyo alanganin to. Kapapasok lang nito at ang daming pinaparating. At yung nasa likod nito, yung pangalan ng tao ito, mukhang walang kakayahan yata. Nag-check kayo na makapag-import ng high-value goods. I-submit nyo sa x-ray yung mga kargamento ngayon. Pero bantayan nyo po yung mga nagbabantay sa x-ray. That's part of a job. Di ba? Sino po yung nag-approve para i-clear yung x-ray? I-clear yung mga kargamento dumaan sa x-ray. Because very critical po yan. Kasi diyan po nagkakaroon ng lagayan. Diyan po nagkakaroon ng maraming palusutan.
Uh, the respective uh, district port, sir, uh, they have their own system, they have their own personnel, the X-ray, uh, customs intelligence, the assessment, the appraiser, including the Coast Guard Task Force Aduana, sir, are uh, the one who is uh, witness when we uh, one hundred percent inspection of the container.
Okay, hold ka muna. Uh, Secretary Diokno, many years ago, meron kayong tinatawag na Revenue Integrity Protection Service. Gumagana pa rin pa ba yun?
Gumagana pa po, yes. Yes, sir.
Okay. Yeah, um, maganda sana yun, pero unfortunately, marami rin naging corrupt. So siguro it's about time, pagganahan nyo ulit yan, mm-hmm. i-lifestyle check nyo po ang mga kawani dyan sa Bureau of Customs, especially mga nasa assessment, maging mga district collector. Siguro po you'll find something. Lalo na po yung sa may mga sensitive position sa mga x-ray. So, so far po, meron na ba tayong mga na plug na mga mga member ng customs na, na plug ng R I P S
Have uh, several investigations ongoing. We have had several convictions, criminal. We have had as well um, um, decisions for dis- for dismissal or for suspension issued by the Civil Service Commission or the Ombudsman, Senator.
to the Bureau of Customs? Ilan po yung container ang pumapasok sa M I C P at saka sa P O M on a daily and weekly basis? Di ba meron na kayong benchmarking? Tama. Uh, Although bawal yan, pero ginagawa nyo, like I said, if it will help raise our collection, siguro hindi lang tayo papalag. Kaysa naman dati, di ba, sixty, eighty. All you need to do is make a computation of how many containers ang pumapasok, di ba? Kasi pag may benchmarking, regardless, ma- maliban na lang kung yan ay, uh, kung tawagin ninyo, special cargo.
Iko-compute mo na lang kung ilan di twenty at ilan di forty ang pumapasok daily sa M I C P at saka C P O M times it's either one sixty or one eighty. Yun na po yun. Pag bumaba dyan, then ibig sabihin may diferensya, tama?
Your Honor, if I may just uh, clarify, we, we do not have benchmarking, Your Honor. It's just proper assessment. Uh, we just
Well, you might not accept it kasi bawal nga. Pero alam naman, <laughs> di ba sir? Si sir naman. Alam naman doon, pati mga janitor, pati mga security guard, pati yung mga pag-alagala dyan sa loob ng bureau, alam naman nila na yung benchmarking. Of course, you're not gonna use that. Akin na lang yan. Sige, hindi nang galing sa inyo. Assessment, one sixty and one eighty. Tama yon. one eighty pag di forty, di di forty, one sixty di twenty. Kaya nga para sa mabilisang, ito para makatulong kayo sa intelligence chief ninyo, mabilisang computation. Ilan ang de twenty na kargamentong pumapasok? I-disregard pa muna natin yung mga hot items, mga hot goods, mga smuggled goods. Yung mga, mga diretso na lang, halimbawa. Ilan ang pumapasok niyan? Di twenty and then di forty, and then i-times nyo na the corresponding taxation. Yun po yun. Pag bumaba dyan, ibig sabihin may diferensya, tama? And then you can go to the commissioner and talk to him about that. Ganun lang kasimple. Ilan pong naharang ninyo na nagmi-misdeclare at nag-undervalue? Dapat po meron kayong listahan yan. Can you give us a list?
Will do, sir. We'll submit the list, sir.
And then ilan po yung nakiklear at ilan po yung uh, pinagbabayad at magkano po yung pinagbabayad? Can you submit uh, some documents, yung documents na para ebidensya? We'll start with those uh, shipments na natag as undervalued or misdeclared. Right? And then, ilan doon sa natag as misdeclared and undervalued ang nagbayad ng difference? Pinagmulta at nagbayad ng multa. And then, ilan doon ang clean clear? Ay, mali pala yung pagka-tag namin. Can you give us those lists? Because in those lists, doon again, makikita nyo saan ang problema at sino nagbibigay ng problema.
Yes, sir, will do. Actually, sir, uh, it is a part now of Intelligence Enforcement Group that once the cargo is undervalued on the assessment, sir, it is being tagged and alerted.
That is correct. Alert ang tawag noon. Kaya lang, marami sa maraming pagkakataon, yung na-alert, napapakawalan din. Depende yun sa usapan. Yun yung sinasabi ko. Yung na-alert, ilan ang napakakawalan ng walang binabayaran? Ilan yung na-alert na nagbabayad dahil mababa, na, na nag-undervalue? At ilan doon ang nahuhuli, siniseizure na? Ilan?
Yes, sir, we'll submit the data, sir.
Ito po, bigyan kita ng mga sample para meron ko kayong tatrabahuin. Ito yung kay Aaron. Ano po? J, alam na alam niyo po ito. J L D C S, S R A, I R R V, A P, mga consignee na baluktot na kapag chinek yung record nitong consignee na ito, patay yung pangalan, yung taong nakakonsign dito, nasa sementeryo na. O dili kaya hindi nyo pumahanap to. Isa pa to, sasampulan ko kayo. Ito pong E J Azul, Neptune, Astomeria, meron pang Leia na isang talamak na smuggler din. Come on guys, I don't believe na hindi nyo kilala mga ito. Matagal na po sila namamayagpag. In fact, ilan dito na I don't believe na totoo yung mga pinagsabi. Nininame drop pa ang palasyo. Did you know? There are people name dropping the name of the palace. And I don't believe them. Kaya lang kung bakit nauto ang ilan sa mga inyo dyan sa Bureau of Customs naniniwala. Di ba? Itong si Tarok, sa pangalan na lang, para maalala ko yung dating ano eh, <laughs> yung gerila, <laughs> di ba? Uh, yung Hukbalahap, di ba? Meron pang Leia, yun. Anyway, sir, once na nag-focus kayo doon sa mga consignee at broker, gumawa kayo ng malalim na pag-imbestiga, trust me, malaking kabawasan yan sa smuggling. Malaking kabawasan. Sa L T O, kapag ikaw po ay magpa-register ng sasakyan, requirement po yung magkaroon ka ng T P L, which is good, third-party liability. However, meron ka ng comprehensive, ni-require ka pa rin magkaroon ng T P L. Samantalang pag comprehensive, nakapaloob na po yung T P L. Pag comprehensive, alam niyo na po siguro, babayaran nyo na bangga at babayaran sasakyan mo dahil na-damage. Pero bakit nire-require pa rin po yung third-party liability?
Uh, yun po ang ah, una naming ah, in-address when I um, assumed the office in April. Nalilito po yung ating mga kababayan sa terms na ginagamit. Kasi po yung comprehensive T P L, hindi po yan yung sinasabi nating talagang covered lahat ng other risk. So ang kailangan po, Yung ah, malinaw at ah, we're looking at making the proper differentiation sa terms. Yun pong ah, comprehensive T P L, eh depende po sa kung ano yung laman. Ang mandatory po natin is T P L, pero pag nadagdagan po ng mga riders to cover all own damage, et cetera, doon po nagkakaroon ng additional um, ah, expenses. At the same time, yung tungkol po sa C T, C T P L, pag nakita po ng, ah, ng nag-a-assess na meron na siyang ganitong program, dapat hindi na po siya kuhanan ng T P L.
That is correct because I'll give you an example. Ako, yung mga sasakyan ko, lahat yan comprehensive. And yet, pag inutusan ko yung driver ko para iparehistro, ni-require pa rin po na bumili ng T P L.
Yun po ang kailangang iklaro kasi po merong dalawang term yung ah, comprehensive, parehong C ang ginagamit, eh, C T P L na comprehensive insurance. Yung pong C T P L na naibenta malamang, kung tama po ang ginagawa ng ah, tao, eh talagang dapat hindi na siya singilin ng T P L. Ang mga nagiging problema po is on the line. Ah, tinignan na po namin yan because ah, our staff um, watch all the videos that you ah, made on this matter, which is very informative.
Yes, sir.
So in fact, meron po kaming nakaset na meeting with L T O. Dahil ah, yun pong pag-assess at saka yung tamang pagsingil. Pati po kasi yung rates, kailangan na nating makita at makita natin na ito lamang ang dapat sinisingil, no? So yun po yung aming eh, ina-address ngayon at ah, I think that would be very instructive na malinaw sa tao kung ano yung klaseng tat- tatlo pong insurance ang motor vehicle eh. So doon po nalilito yung ating publiko.
Mas maganda po siguro kung isa lang yung insurance. Kung ang afford mo lang third party, third party liability, then so be it. Pero kung kaya mong mag-afford ng comprehensive, comprehensive lang. Ang nangyari kasi, Mister Chair, dumodoble-doble. Na meron ka ng comprehensive, obligahin ka pang bumili ng C T P L. And alam naman natin, yung T P L niyang negosyo yan ng mga taga-L T O. Yung mga fly-by-night yan, karamihan dyan. Yung mga sa tabi-tabi, you know that. Diba? Ginagawang negosyo. So dapat, isang assignment ko po sa inyo, parang ginagawa ng B I R, gumawa kayo ng mapping dyan sa mga paligid dyan sa L T O. Ang dami po dyan nagbebenta ng T P L na these are all fly-by-nights. Kapag na-aksidente, na- bumili yung motorista at na-aksidente, hindi mo na makita. And I have so many experiences pertaining to that na pupunta sa radyo na bumili sila ng T P L and then yung time na, na, na ano, nakadisgrasya sila, hinahabol sila ng disgrasya nila, wala na yung kumpanya.
Actually, oh, two years ago, nag-issue na kami ng circular eh, to clarify itong mga ito. Basta kung may C T P L ka na, hindi ka na kailangan eh, kumuha ng T P L kasi meron na po kayo.
Good.
In fact, na-synchronize na nga ho namin yan nung, ah, nung nakaraan kung saan ah, dapat tumapat yung date ng ah, in- insurance sa date ng registration para masigurado lang ho namin na covered properly ang mga mga vehicles. Doon po sa area na sinasabing hindi nakapag-claim, open po ang aming tanggapan. In fact, meron nang tumawag sa amin, I think, nung last week mula sa inyong office. Ang importante po is makuha lang namin na yon kasi meron na ho kaming um, registration eh. Meron na ho kaming system that started twenty twenty-two na uh, for some reason medyo nagmamadali ang L T O to operate another pilot program which we have some questions, no? So importante po na itong ah, programa na ito, masigurado namin na lahat ng kumukuha ng T P L, dapat po hindi tutuloy ng registration yan eh. Kasi ho, nakasystem kami na pag ang L T O registration mo ay, naka, na, ay ah, nakuha mo, sigurado pong nakapasok sa system natin yan eh. So hindi pwedeng makapagrehistro ang fake na T P L insurance. So we would like to check that and to verify kung talagang meron pang ganun and how prevalent that is.
Siguro maglagay din po kayo ng ah, karatula o obligahin po yung mga taga-L T O na mag, through you, maglagay ng karatula na kapag ikaw ay meron ng comprehensive insurance, you don't need to buy T P L. Bakit yung tinawag na C P T L, C T P L? Comprehensive Third Party Liability.
Comprehensive T P L po lang yan.
Kaya nga, C T P L is Comprehensive Third Party Liability. Ba't yung po tinawag na C T P L?
Yung, ah, yung T P L po kasi hindi covered pa yung ibang risk. Iba-iba pa po yun. Tapos meron pong ibang riders doon sa isang mas comprehensive.
Hindi, kasi pag T P L, ang covered lang doon, yung nakabang, yung nabangga.
Yung nabangga.
Di ba?
Opo.
So, bakit mo palagyan ng uh, T P L yung C ng comprehensive? Kasi pag sinabing comprehensive, understood na yon, covered both, both sides. Yung sasakyan nung nag, nag, nakabangga at yung nabangga.
Ayun nga ho, yung, yun nga po ang ah, hindi na malinaw na naintindihan ng ating mga kababayan. Hindi po automatic yung comprehensive. Kaya kailangan ayusin ho namin ang terms. Kasi yun ho ang common understanding ng ating mga kababayan. Yung C T P L would cover all of the others, no, including even acts of God, et cetera. So, yung, so yun po yung kailangan malinaw. So we focus on the T P L because it's the one that's mandatory. But in any case po, kahit anong klase pang dagdag na insurance, kailangan talagang hindi na kumuha ng T P L. Tama po yung inyong ah, ah, observation na kung meron ka na niyan, talagang hindi ka na dapat sinisingil or kukuha pa ng bagong insurance.
Okay. Now, meron po akong isang kaso. Iba naman po tayo, medyo maiba tayo ng konti. Uh, seafarer po. Um, he was declared missing.
Ah, patay na. So, ang sabi ng insurance company ng manning agency, merong waiting period na six years bago na officially that person is declared as dead, bago siya makolekta. Pwede ba natin baba- bawas-bawasan yung, yung years na requirement para makasingil na po yung mga kamag-anak? Eh, nagdadalamhati na po yung mga kamag-anak, nawalan sila, nawalan sila ng relative, and then they have to wait six years bago sila makakuha ng claim o bago nila makuha yung pera.
Yeah. That's a valid um, observation, uh, sir, because ang ating requirement actually is from de- yung declaration ng presumption of death, ang uh, ginagamit ng mga yan to extend it is yung civil code provision. Pero po yung mga ganitong cases at uh, kung properly um, uh, documented, et cetera, I think there would be um, an issuance already of um, of uh, a verified claim based on the death of a seafarer. So we'll we'll look to that, we'll look into that. At ang, ang, ang nangyayari po ay baka ginagamit lang yon dahil walang ibang pruweba na makuha.
Sa ngayon po ba, ilan ba ang years ah, bago mat, ah, sasabihin ng insurance company, okay, I accept na yung talagang wala na, yung seafarer, patay na, so we'll pay.
Ito
Ilang, ilang taon ba yung allowed?
ang pag hindi pag wala hong malinaw na pruweba at iba pang ebidensya ay ginagamit po natin yung civil code provision na anim na taon more ang ang pagkakaalala ko.
Maximum. Do you need re- legislation for that?
Not exactly po kasi talagang yun ang ginagamit for general circumstances eh. But for this particular case, kung merong mga pruweba ang bagay na pagkamatay ng isang tao, I think that can be properly checked. If it needs registration, we'll, we'll check on that and I know you would be, uh, uh, you would be very.
Na- Kasi ang example ko sa inyo, Commissioner, ilan ang mga seafarer na, na missing at sinabi nung kanilang mga kasamahan sa barko, missing all of a sudden. Ibig sabihin, nakita niya talagang umakyat ng barko hanggang lumaot yung barko and then missing. Pwedeng nag-overboard, tinulak, et cetera. Now, six years na siya missing. Ah, Na, na, na- nakikita ko yung point kung bakit kailangan pahabaan kasi baka mamaya nag-T N T na yun, nagtago na, and then magkiklaim yung kamag-anak, eh buhay naman. Pero doon po sa investigation na missing dahil umakyat sa barko, nandun siya sa ah, listahan na pag-andar ng barko, he was there, then dapat pag ganun, babaan na siguro yung years. Instead of six, Yeah. six years, siguro Kayo, depende. Baka pwedeng one year na lang siguro.
Actually, hindi ho kailangan pa ng ganong kahabang panahon eh. It's just a matter of providing the proper evidence. At ang pagkakaalala ko nga, ang civil code po is actually four years eh. Yun ang pagkakaintindi ko.
Four years.
What I'll do is exactly, this is important kasi uh, kapapasa lang nga po ninyo ng Magna Carta for Seafarers ng ah, Senado.
Yes, sir.
It's important that this kind of cases are brought to our attention kasi these are the real stories that we have to get. So we will review and uh, immediately inform you about um, how we're supposed to be doing this moving forward.
Okay, thank you po, Mister Commissioner. Mabalik ako quickly dito sa ano sa Bureau of Customs. Sir, ito pong si ano, si Edison Lee. Kilala niyo po ito? Nasa radar po ninyo ito bilang kayo nasa intelligence.
Sir, I'll check with our record, sir, on those uh, persons of interest.
Malakas na po ito mag-smuggle ng asukal. Napakamot kayo, sir, ano? O, di ba? Lakas ng intel ko, ano, sir? Ito pong uh, Sokden, Philippines. Wala po sa radar nyo. Di ba, sir, dapat pag mga sa intel kayo, pag mga big time na smuggling, smuggling, alam po ng lahat to, dapat nasa radar nyo. Dapat nasa listahan nyo po ito. Start investigating. The only way na masugpo po natin ang smuggling dyan sa Bureau of Customs is to accept the fact na talagang rampant ng smuggling and then you're gonna do seriously something about it. Hindi po yung, yung hao-xiao lang. So, can you report to us uh, in the next few days? Doon po sa mga binigay kong pangalan, ano pong... Kasi ayoko naman po, in-expose ko rito and then, ah, wala nangyari. Pagtatawanan tayong lahat dito. Mga nanonood sa atin. At least hindi ako. Kayo po maging katawa-tawanan. Di ba tama? Do you agree with me?
Sir, I will give feedback, sir, and verify the information, sir.
And with that, of course, listahan ng lahat ng mga cons- consignee na bogus hao xiao fly by night.
Yes, sir. Will do, sir. Will do.
At least give us some list para ma-expose natin dito.
Yes, sir.
Kasi when you when you start doing that, then matatakot na po itong mga smuggler na gumagamit ng mga bogus na consignee. At mahinto na rin po, mababawasan na rin po yung smuggling. Uh, Secretary Diokno, alam ko po yung intensyon ninyo na mag-voice, na mag-voice kung kinakailangan para tumaas yung revenue. Tama? Recently, meron po ako nabasang item na yung chichirya po ata ay tataksa ninyo ng excise tax.
Yung mga chichirya which is considered as non-nutritional food.
Tawag po namin salty and uh, sugary products po.
Exactly. Mm-hmm. Kasama po yung mga chichirya doon.
Pinag-aaralan pa lang naman po yan. Wala pa hong bill niyan.
Good. Kasi, let me tell you this, Secretary Diokno, buti ka pa, hindi kasi kumakain yan, baka kinakain mo steak o masasarap na pagkain. But there are so many people, mahirap na kababayan, inuulam po yan. Kasi very affordable, piso lang, makakabili na silang ul- ulam na nila yon. Now, syempre, pag pinatungan po natin excise tax yan, ipapasa po yan ng ano, manufacturer. Maapektuhan po yung mga mahirap. Yun na lang po, siguro yung uh, request ko sa inyo, pag-aralan niyo po mabuti. Baka marami pa pong pwedeng taksan dyan. Eh, pagdating po dun sa mga ginagamit na mahirap, medyo magkaroon tayo ng konting consideration. Thank you, Secretary Diokno. Mister Chair, yun na po. Salamat.